Kahit na yan po ay may pintura na dati, pagka pinahiran mo po yan ng water base, wala na pong reaction po yan. Pero pagka ang ginamit mo ay enamel, magkakaroon ng reaction po yan. So mangungulubot. Pero pag water base po yung gagamitin natin na pang masilya, sa kahit na anong klaseng pintura pwede mong patungan ng masonry putty o kaya water base ay wala pong reaction pagka pinatungan ng acrylic na pintura. So yun po yung kagandahan niyan mga kamasta, no? Hey, what's up mga kamasta? Magandang magandang tanghali sa inyo lahat. So nandito tayo sa project natin dito sa Agob 2 mga kamasta, no? So dito, papakita ko lamang yung cabinet natin ginagawa ngayon dito. At yung cabinet natin ikakabit kasi ito pinipintura na mga kamasta, no? So tara, tingnan natin. So ito mga kamasta, no, dito na tayo ngayon. Yung tinelsa natin dati, ito na siya. So ayos na yan. Bali ang problema na lang natin dito mga kamasta ay ito. Hindi ko na to nasabi kay Madam Heidi. So mas maganda buhusan na lang to. Kasi hindi pala nila maituloy yung tiles niyan pababa. Gawa nung hindi na kaya nung sarado itong gate. Ito. So naalangan. Medyo mahirap. Ayan o. So hindi na siya pwedeng lagyan ng tiles yan kasi masikip na siya. So ang gagawin na lang natin dito, lalagyan na lang natin siya ng semento. Sesementoin na lang to para mag-elevate siya. Kasi masyadong mababa tong ginawang gate. Hindi siya pwedeng tapingan ng tiles. So ang gagawin na lang natin dyan, semento na lang. Yun na lang. Then ito talaga naka-open lang to. So mas maganda to pag medyo mas marami pa yung bato ilalagay dyan sa loob niya. Kasi ito may septic tank yan sa loob. Ayan, dito ayos na rin. Then ito na yung lalagyan ni Julius mamaya ng lock. Ito rin. Para may lock na rin yan. Tapos dito mga kamasta, ito yung minamasilya na yung cabinet natin. Ito na siya. Oh. Gamit yung ating pangmasilya. Ayan. So babahagi ko rin yan kung ano yung ginagamit natin para sa mga nagdi-DIY. So ang gagamitin kasi natin dito mga kamasta ay acrylic, which is Duco finish. So kung mapapansin nyo, hindi kami gumagamit ng Easy Tight. So ayan oh. Simpleng pagmamasilya lang ng ating cabinet. Ayan, Uncle Jong.
Hello?
Ayan. So ito yung dati niyang cabinet pero nadatna na namin to. Ngayon ito na yung para sa ginawa rin natin. Ito na siya. Made by Ryan. Ayan. Si paring Ryan. So shout out kay paring Ryan sa tropa. Okay na.
Bali, simple lang to. Then yung gagawin na lang dyan mga kamasta, ano, bubugahan na lang natin yan ng Duco finish. Ayan. So bright white. Pero sabi naman ni Ma'am Heidi, gusto niya daw yung gray. So ipaparehas lang natin dito kasi ito dati naka-roller lang siya. Roller lang yan. Pero sa atin, bubugahan na lang natin yan. So dito, yung konting tip na maibabahagi natin para sa ating pagmamasilya o kaya pagduduko finish pagka sa mga plywood. Kasi marami ding na, alam ko maraming magko-comment dito sa portion na to. Kasi ito po, tested na to na aming ginagawa. Kung ano po yung ginagamit namin pang masilya pagka sa mga ganitong klase o kaya duco finish na tinatawag. Kasi dapat yan ang gagamitin natin dyan ay easy tight o yung mga tinatawag na dapat pang duco o pang acrylic na masilya. Pero sa amin po, ang ginagamit po namin dyan ay water base, which is ang water base po namin na tinatawag ay yung ating masonry putty at saka patching compound. So pwedeng pwede po yan mga kamasta. Tama po yung inyong narinig. Masonry at saka patching compound po yung aming ginagamit. So kung makikita nyo, napakadaling ipahid. Ayan o. Ayan, napakadaling ipahid. Gawa nga po ng masonry at saka patching compound po yan. Then pwede na ho natin yan lalagyan ng primer directly ng acrylic, which is epoxy gray na primer. Tapos yung ating pintura na gloss, which is yung kanyang kulay ay gloss white. Gloss white, or it's either gloss white o kaya yung talagang kulay na gusto ni Madam. Kagaya nito yung gray. So lalagyan lang natin siya ng gray para maging maayos po yan, o kaya yung masusunod yung kulay natin mga kamasta, no? So ito yung masonry putty natin. Excuse me, Uncle Jong. Ito. So ito yung masonry putty natin. Ayan. So water base ang tawag namin dyan. So ito yung masonry putty. Then hinahaluan natin siya ng patching compound. So alam ko na maraming magtatanong dyan, maraming magko-comment patungkol dito. Pero ito po, tested na po namin. Halos ilang taon na ho namin ginagamit to. So hindi po kami gumagamit ng Easy Tight. Gagamit lang po kami ng Easy Tight pagka kunwari ito nabutasan, tapos sobrang lubog. So hindi naman po advisable na gagamit ka ng ganitong klase ng masilya. So ang gagamit mo doon, Easy Tight. Kasi ang Easy Tight kasi mga kamasta, no, yun po yung ginagamit para sa mga pangsasakyan. Ganon din dito. Yun din dapat yung gagamitin mo dito. Pero ito yung ginagamit po namin na maaari kong ibahagi sa inyo na makakatulong sa mga DIYers at gustong matuto sa pagmamasilya o kaya pagpipintura ng duco finish kahit sa kahoy mga kamasta, no? So walang kaba yan, walang kaba. Kahit na yan po ay may pintura na dati, pagka pinahiran mo po yan ng water base, wala na pong reaction po yan.
Pero pagka ang ginamit mo ay enamel, magkakaroon ng reaction po yan. So mangungulubot. Pero pag water base po yung gagamitin natin na pang masilya, sa kahit na anong klaseng pintura, pwede mong patungan ng masonry putty o kaya water base ay wala pong reaction pagka pinatungan ng acrylic na pintura. So yun po yung kagandahan niyan mga kamasta, no? So ang gagamitin natin dyan, yung sabi ko ngayon, Duco finish natin. So spray natin yan. Compare dito, hindi siya naka-spray dati yan. Roller lang ginamit. Pero mas maganda kasi pagka mga cabinet, dapat naka-spray po yan. So okay na. Masilya na lang.
Isali ko kasali lang ito babae.
Oo, oo. Ay, ito? Hindi, hindi.
One.
Hindi, kasi kwanto. Enamel. Sigurado ako.
Ah, sige.
Then ito rin yung lalagyan din ni Julius ngayon ng paglalagyan ng lock niya. Yung grill natin na yan. Diba? Ayos na. So dito, sila na gumawa na ito. Hindi ko alam kung sino po yung contractor ni Madam dati. Ayan o. So sabi naman niya, soon ay papaayos niya rin yung kanyang kisame dito. Diba? Ito, ayos na rin to. Hindi pa pala nailagay yung receptacle niyan kasi iba na yung dapat na receptacle na ilalagay dyan. So tatanungin ko na lang siya kung ano ilalagay natin na ilaw para bago tayo mag-turnover, eh may ilaw yan na mas maayos, mas maganda tingnan. It's either siguro receptacle din siguro o kaya gusto niya naman center light. So ayos pa rin. Tapos ito, papalagyan din natin ng kulay yan, yung drop niya. Tapos ito, hindi namin ito pinakabit muna. At i-elbow na lang natin to palabas dito sa labas. Papayos natin yan kay Efren, kasabay na rin to itong sa baba. Kasi kung mapapansin ninyo, dito kasi dati, ayan nga, napanood nyo na rin sa vlog yan dati, ang diskarte dapat namin dati, bubutasan yan. Pero hindi siya advisable. Lalong lalo na buhos yung nasa taas. So sabi ko, para hindi na magalaw, baka mamaya mas malaki yung problema, i-elbow na lang natin palabas. Dito na lang natin siya idadaan, tapos pa-elbow na naman palabas, pababa. So maalis na to. Bali, eto kasi mga kamasta, no, delikado pag nandito siya. At the same time, pangit tingnan. Diba? Pangit na siya tingnan pagka nandyan, naka-expose. Then yung naging trabaho natin dito, yung mga windows niya, then okay na. Tapos yung sa may aircon, ayos na rin.
Tapos itong sa pintuan. Ito. So i-retouch na lang yung mga pintura na ito pagka may kakabit na yung lock niya. Kasi gagawin na nga ni Julius. Ito na, nakaprepare na yung mga ilalagay niya para ayos na ayos. Kasi medyo nagkakaroon ng komplikasyon dito kung paano. Komplikado yan. Kung paano natin lalagyan ng lock papunta sa loob. Pero dito sa labas, madali lang eh. Ito, lalagyan lang natin ng lock dito para sa labas niya. Ayan. So, ito yung update natin dito ngayon sa project natin mga kamasta, no? So, ganun din sa retouching nito mga kamasta, no? Pag napinturahan yan, pwede mo ulit i-retouch. Pero pwede mong gamitan din ng green putty sa mga nakakaalam sa pagbubuga ng pintura o paggamit ng mga spray paint, ganyan. O kaya yung pagduduko natin, pag-automotive. So green putty yung kalimitan na ginagamit pagka natapos na yan o kaya napatungan na ng acrylic paint, no? So yan. Yan lang yung ating maibabahagi mga kamasta sa pagmamasilya ng ating cabinet, which is kahoy yung ginamit natin. Pero ang ginamit natin dito mga kamasta ay water base, which is masonry putty at saka patching compound. Sa mga master natin dyan, pasintabi po. Ito po ay maibabahagi po lamang namin based sa aming experience, sa katagalan na rin po namin ginagawa to, ay hindi po to kawalan o kaya hindi po ito sama pagkos nakakatulong tayo sa mga nagdi-DIY, mga nag-uumpisa, at sa mga gustong matuto patungkol nga sa pagpipintura natin mga kamasta, no? Pagmamasilya, lahat na yan. Ito ibahagi para sa mga open-minded na mga tao. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Yan lamang po yung ating update na rin dito sa project natin sa Agob 2, Solano, Nueva Vizcaya. Kay Ma'am Heidi Ganado, shoutout po sa inyo. At kay Sir, yung kanyang husband. So shoutout po sa inyo. Ingat po kayo dyan at maraming maraming salamat po. God bless everyone. Bye.